Ang daming mga manok, mga kaikit ngayon, oh. Dito yung bagong location natin. So, kunin natin yung lagayan. So, yun mga kaikit, ito, oh. Wala ka, ang daming mga manok, mga kaikit ngayon, oh. Dito yung bagong location natin. So, kunin natin yung lagayan. Ano kunin? Ay, kasi may castañas dito mga kaikit, oh. May mga manok mga kaikit. Ang jackpot natin. Ayan, oh. Paborito ng mga bata. Ano ito? Ang dami nilang tapon ngayon mga kaikit. Alam niyo dito, napapansin ko, nasa loob lagi ang ano, hinahalo-halo nila yung mga, yung mga mga, may prutas, oh. Alam mga kaikit, oh, isda ito. Hala ka. Ito yung tinatawag nilang rapi. Are, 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 are. Nakaseparate na yung ano nila. Tapos ito, oh, hala ka, ang lalaki. Samantala ito, binibili ko noon sa ano, ang mahal ng mga to. Yan, oh. Mga kaikit, masarap ito. Calamares. So, kunin natin lahat. Uy, sayang ito, oh.
So, jackpot natin yung mga chicken wings. Yan, sarap ito. Hala, hala, hala. Akala ko may toothpaste. Ayan, oh, yung mga ano natin, mga ubas. Pag sinpipas kasi, walang ano, walang seeds, mga kaikit. Ang dami pa sa loob, mga kaikit, oh. Ewan ko ba dito, bakit tinatakpan nila? Talagang ginagawa nila, tinatakpan nila ng maraming tinapay yung mga jackpot. Mga kaikit. Ito nga yan. Ito toothpaste tayo. Oh, di ba? Mahal-mahal ng limon. Tanggalin natin ito, may mangga. Ito may mangga. Saan to? Mahal-mahal nito. Madali kasi itong malamog, mga kaikit. Natin sa kabila. Kailangan natin balik pa rin. Oh, andito yung mga jackpot pa. Oh, may manok. Ayan, oh.
Daming manok. Ito, sili. Sa, itong mahal na chiwi. Oh, chocolate. Kaya lang ito, matigas na. Huh? Ang daming manok mga kaikit ah. Iayos natin mga kaikit. Ang daming manok. Ang daming manok. Manok, manok, manok. Isa, ayusin natin mga kaikit. Para maganda ang pagkalagay. Ang daming manok pala yung nakuha natin, oh. Oh. Huwag na ito. Nabubulok na itong dalawa. Ang mga kaikit. Paborito ng mga bata. Alit. Chicken wings. So, ayun mga kaikit. Itatago ko lang mga to. Mga kaikit, may mga damit na naman, oh. <clears throat> Oh, mga ice cream. Ano ba naman to? Di mo lang tinapon dito, oh. Yan, oh, isang... Ah, uniform ng bata to, ah. Ito, bestida.
Ano ba naman yan? Ilang days na akong sinusundan ng mga damit. <laughs> Isang plastic talaga mga kaikit, oh. Piliin natin kung hindi ko na pwedeng iuwi lahat yan. Ang gaganda pa mga kaikit, oh. Sana ano, may alahas. So ayan mga kaikit, uh, lilinisin natin yung mga nakuha nating mga isda. Mga isda, isa lang palang isda ang aking naiuwi. Kasi ang bilis ng kamay ni ano, kaikit kumuha. So yun mga kaikit, lulutuin na natin yung ano, yung calamares. Tama ba? Calamares bang tawag dyan? Ito may mantika na siya. So hindi ko na pinakita yung mantika. Yung bawang, lulutuin na natin yung bawang. Ayan. Ayan. Ayan na natin yung sibuyas, mga kaikit. Hindi ko alam kung pwede itong ano, itong wine. Rioja kasi ito eh. Dapat yung white wine sana ang ihahalo ko dito mga kaikit. Kaso wala eh. Kasi nagre-reklamo si Martin bakit daw hindi ako nagluluto mga kaikit. Mm. Ito mamaya lalagyan na natin to.
Mm.
Keto.
Eh?
Keto.
Eh?
Keto.
Keso? Kumo anak? Ito yung ano natin, yung black, yung ano, yung parang ink niya. Mga kaikit, ito. Tinutunaw ko lang siya. Ayan. Sarap, mga kaikit. Galing lahat to sa mga dumpster, mga kaikit. So, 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 so. So, yung napulot din nating ano. Lagyan ko sana ng ano, ng manghang. Iba gusto ni Martina. Where's na yung kutsilyo natin? Lagyan natin ng konting ano. Pero dati, pag nagluluto ako dun sa amo ko, hindi ko nilalagyan ng luya. Lagyan ko lang konti mga kaikit ha. Akong, ako ang kusinera, kaya huwag niyo akong kontrahin. Mm. Pantanggal lang yung ano niya, yung amoy. Mm. Yan mga kaikit, oh. Oh. Ang dami nito. Ayan, oh. So, ito na nga mga kaikit. Ang dami. Ayan, oh. Ang lalaki yung hiwa ng kaikit. <laughs> Ang hirap hiwain kasi mga kaikit. Ang lalaki. So, ayan. Magseseparate lang ako ng ipiprito ko yung calamares na ano. Tapos, mag, i, uh, ano, igigisa ko siya. Ayan. Ayan mga kaikit. So, ito mga kaikit, lilinisin natin tong isda. Itong fish na nakuha natin. Ayan.
Pusit. Ang daming pusit mga kaikit. Tapos, hindi ko alam kung anong tawag tong isdang ito. Ang alam ko to rape mga kaikit eh. Kung daming ngipin. Pero sabi nila masarap ito. Sobrang mahal kaya ito. Ayan. Parang ganito ating nakuha ni ano, ni Katoto. Ayan. So ito nga ang aking lulutuin mga kaikit. Ayan. Ang mga pusit. Ayan. So tapon natin kasi madaling mangamoy ang mga isda. Hugasan natin. Tignan nyo na lalaki mga kaikit. Oh. Ayan. Wait lang i-ano natin. Tignan nyo mga kaikit oh. Ayan. Isipin mo yun, pag bumibili ako dati ng ganito, sa amo ko dati, nung nagtatrabaho pa ako ng bahay, isa lang ang binibili ko. Kasi ang presyo nito is, yung isa is one thousand, one thousand pesos na mga kaikit, yung ganito. Hindi ko alam kung anong luto nito ang gagawin ko ngayon is, ano siguro, gigisa ko na lang. Hindi ko alam kung may kamatis. Gigisa ko na lang mga kaikit kasi pag hindi mo niluto kaagad ito, masisira, sayang. Isipin mo, lalaki oh. Alam niyo mga kaikit, magmula nung nagbasura ko, doon lang talaga ako nakakatikim, nakakatikim ng puro masasarap. Yung mga mamahalin na hindi ko kaya matikman doon sa Pilipinas. Dito ko lang, sa basurahan ko lang siya natitikman mga kaikit. So ito siya oh. Oh! Ang laki. Laking isda. Hindi ko alam kung pwedeng iprito yan. So, ibabad lang natin ng asin. Linisin ko ng asin para mamamatay yung mga, hindi naman, yung mga may juice juice. Kasi nakita niyo naman nakaseparate siyang naka-plastic mga kaikit. Wait lang, wait lang, wait, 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 ah, kaikit. Ay, saan mo yung asin? Ito. Linisin ng asin mga kaikit. Dapat linisin maigi din ito mga kaikit para kalimutan magtali ng buhok. Ito mga kaikit. Dapat linisin maigit, ibababad ko pa mamaya. Yan. Di mi amor. Kumuyata. Ah! Espérate anak, espérate. Gutom na si Martina kaya nagsasabi niya, yes tama ma. Kaya gagawin ko dito. Tingnan no, tignan niyo, oo. Oh.
Sarap nito mga kaikit. So, lilinisin natin. Gutom na si Martina. Meron nga to yung itim na ano eh. Ito, ito yung sinasabi ko. Ito yung pangkulay. Yung itim, ito. Siseparate natin. Ito yung gagamitin natin pangkulay. Yan. Lagyan natin sa... Lagyan natin dito. Yan. Naku, pag nagluluto ako dito ng ganito dati mga kaikit, paborito ng ano, ng amo kong matanda dati. So, ang sarap nito mga kaikit. ¿Qué pasa?
Mamá.
¿Eh? ¿Ya está? ¿Qué ya está? ¿La comida?
No.
¿Qué, qué, qué quieres?
Mayo.
Ah, todavía no. En, en diez minutos, anak. Voy a llamar a ti luego, ¿vale? Voy a decir, Martina! Kasi mayroon siyang inten, inten, intendo bang tawag doon? Eh, pina-charge. Hindi naman pinapansin laruan na yan. Eh, ngayon, siguro gustong laruin. Saan ba yung ano? Oh, so, ngayon mga kaikit, uh, linisin ko muna ito. Ayan. Sarap na sarap. Lalaki ng hiwa ni Kaikit. <laughs> Ayan, ayan. Tinatamad na hiwa. So, mamaya lalagyan natin yung ano niya. Ayan. Oops. Ayan. Lagyan na natin ng ano, maraming ano. Lagyan natin ng kaunting abi cream. Ayan, para masarap. Lagyan natin ng kaunting sili. Ayan. Mm. Yummy.
So, ayan, lutuin muna natin mga kaikit. Mamaya, lalagay ko na yung ink niya.